Nilagyan ko ng tatlong libong lobo ang loob ng bahay namin. And there's only one balloon na nagkakahalaga ng twenty thousand pesos.
Yeah! Boom!
At may pangyayari na hindi namin inaasahan.
Ito ay twenty thousand pesos. At ilalagay ko to sa loob ng lobo. Tatago na natin ang twenty thousand pesos.
At kailangan itong hanapin sa loob lamang ng isang minuto.
Timer starts now! Woo! Let's go!
Pero bago ang lahat, alam nyo ba na inabutan ako ng apat o limang oras bago ito natapos?
Woo! Woo! Sa wakas, meron ng isa! <laughs>
Yeah, I look good twenty-four seven, twenty-four seven. All your tens, I'm in love.
Yeah! Yeah!
Yeah, I look good twenty-four seven, twenty-four seven.
Boom! Fastest hand in the world, in the universe! Kaya ko to ubusin sa loob lamang ng one seconds! one, two, three, go! Ubos! Tanggol, lumabas ka na dyan!
three thousand balloon.
And now, it's officially three thousand balloons! And now, it's officially two thousand nine hundred ninety-nine balloons na lang! Pero honestly mga amigo, eto yung nangyari.
Sa oras na to, gusto ko sana mapaganda yung intro ko, kaya gumamit ako ng color smoke. Pero eto yung naging kalabasan. Ang daming pumutok na lobo. At grabe yung usok, halos wala na kaming makita.
Diskusi, diskusi, diskusi.
Kaya agad kaming lumabas ng bahay dahil ang hirap huminga. Ang video na ito ay hatid sa inyo ng Foreign Game. Sobrang dali lang magkapera dito sa Dragon Tiger. Sa Dragon Tiger, pipili ka lang sa dalawa. Pusta tayo ng two thousand pesos sa Dragon. At kung sino ang pinakamalaking baraha, boom! Ganyan lang kadaling manalo. At kapag ika'y nanalo, pwede kang gumamit ng GCash at bank sa pag-withdraw. Sa pag-cash in, ganun rin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-download na! Nasa comment section ng link. Bet responsibly. Pero kahit anong mangyari, patuloy pa rin.
Okay, open your eyes, tapos acting kayo na nasya kayo na maraming lobo. In three, two, one, action!
Wow! Wow!
Ganda dito!
Gago! Timer starts now! Woo! Let's go! <laughs> Woo! Let's go! Let's go! Let's go! Go twenty thousand! Get back up! Let's go! <laughs> Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! thirty seconds! Let's go! ten seconds! ten! nine! eight! seven! six! five! four! three! two! one! Wala! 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 Wala nanalo! Walang nakahanap ng twenty thousand pesos! Woo! Let's go! Woo! Party! Party!
I'm giving up on settling down, getting out of this small town.